Yo, what's up mga kakalye? So merong classic sa unahan natin, oh. Hindi ko alam kung Keyway yata to, Keyway. Medyo traffic, nandito pa kami sa Santa Rosa. Ang ganap ngayon ay papunta kami sa may bandang Daang Hari, sa may Vermosa, to meet Mister Mark Dane, ang aking kauna-unahang sponsor <laughs> sa motovlogging. Salamat. Kahit na hindi pa tayo ganun kalaki, may nakanotice na sa atin at binigyan tayo ng ano, sponsorship, and salamat ng madami dahil napakalaking bagay nun para sa akin. I am grateful. Salamat sa Diyos. Salamat din sa iyo, tropa. Um, babaybayin ko muna to. Nandito pa lang ako sa Santa Rosa. Kasama ko ngayon ay si Joken, si G, si Dayan, si Tosh. Kami lang. Magkakasama kami. Nandiyan sila sa likod ko. Hindi ako makahataw kasi mahahataw din ako ng misis ko eh. <laughs> Ano muna tayo, bagal-bagal. Saka siyempre, iwas na rin tayo sa aksidente. Alam niyo naman yung mga previous na nangyari sa atin. Sobrang namiss ko mag-vlog kasi recently, itong mga nakaraang linggo, wala akong mga vlog ng motovlogging kasi dami kong ginagawa kung ano-ano. And yun nga, nasira to. Kakaayos lang din. And medyo ngayon pa lang siya nagre-recover. So andar, ayaw mong umandar. Yung mag-sponsor sa atin ng bag ay si Sir Mark Dane. Siya yung may-ari ng Mad Gears P H. So sa hindi nakakaalam, yung Mad Gears P H is, I think, is mga bag sila or merch pang motorcycle. And yung design ng bag na ibibigay niya sa akin later is uh, medyo tactical. Nakakatuwa kasi before ako nag-vlog or nag-motovlog, I used to play airsoft. So mahilig din ako sa ano, may actually meron ako mga baril sa bahay na pang airsoft. And nakakatuwa lang kasi yung bag na ibibigay niya sa atin, mukha siya ng mga bag ko pang airsoft. So <laughs> nakaka-, nakakatuwa. So um, yun pala, um, kanina, <laughs> napanood ko lang kanina yung vlog ni Katoto, ni, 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 ni Idol J-Mac.
Tapos ang topic niya kanina is sa sponsorship, motovlogging sponsorship. Eh, sinasabi niya doon, dalawa yung way para magkaroon ka ng sponsorship. It's either ikaw yung lumapit sa mga companies na gusto mong mag-sponsor or ma- matest mo yung products nila, or either sila yung lalapit sa'yo at noticeable ka na kumbaga. Siyempre, pag lalapit ka sa kanila, make sure na may bala ka na, may subs ka na, or whatever. Eh ako, nakakatuwa lang kasi in this early days of my motovlogging, meron na agad tayo nag-sponsor and sobrang salamat sa Diyos kasi nabigyan tayo ng pagkakataon na masponsoran kahit na ganito pa lang kababa yung subscribers natin. And syempre, i-cherish natin yun. So, yan, dapat i-cherish natin yung mga ganun. And sobrang salamat kasi si Sir yung lumapit sa akin. Actually, siguro kaya niya rin ako na-notice. Isa din siya sa owner ng mga Rusi Classic two fifty. Kasi kung sa totoo, kung tutuusin lang, kung ako yung lalapit at magpapasponsor sa iba, walang kakagat sa akin. Kasi hindi pa naman ako ganun karaming subscribers eh. Talagang newbie pa lang. Sa akin, actually, yung pagmamotovlog, hindi ko siya in-expect na pagkakitaan. Nandun tayo, siguro parang ano na lang yun, um, yun yung pinaka dulo na pwedeng makamit. Pero, ang ano ko lang dito sa motovlogging or sa pagbablog is gusto ko siyang ma-document just in case, syempre tumanda tayo. So people could remember us or yung pamilya natin, sa mga anak natin. Gusto ko, o sabihin ko, anak, alam ba dati, ilang beses ako sumemplang sa motor at nakadocument yun, naka-vlog yun. So pwede nilang mapanood. And by that, we could teach them wisdom, syempre, dun sa pagkakamali na nagawa natin before. And ano ba, yung mga travel vlogs din, hindi natin alam kung anong possible na mangyari. Yung vlogging for me is, I just want to document happiest moments of my life para just in case tumanda tayo, hindi na natin kayang mag-vlog, hindi na natin kayang mag-edit, hindi na natin kayang magmotor. Meron tayong pwedeng balikan. And for the new generations, meron silang pwedeng panoorin ng mga nagawa natin sa buhay na pwede rin nilang subukan. Kasi siyempre, if you did good, pwede nilang tularan. If you did bad, pwede nilang iwasan, di ba? Ganun lang yun eh. Yun yung pinakamaganda ngayon kasi yung era natin ngayon nasa internet. Tapos gamitin na lang natin sa tama. Gamitin natin sa positive vibes. Actually, before, napaka-toxic ko din sa social media. Pero toxic pa din ngayon <laughs> kahit pa paano. Pero bini-, bina-, binabawasan na natin. And para siguro mas maganda yung maibigay nating bagay sa community or maibalik natin sa community. Siyempre gamitin na lang natin yung social media as a platform para maghatid ng positive vibes. So siguro, eto muna, diretso tayo dun sa pupuntahan natin. <laughs> Kita-kits mamaya. Magasun tayo mga kalkalye.
So ito guys, nandito na kami sa may Muntinlupa. Papunta na kami ng Daang Reyna bago magdaang Hari. So si Gina sa unahan ko. Tapos si Boss Utoy at si Tosh nasa likuran ko naman.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
Alright, nandito na kami. Boss, kamusta?
Okay lang, boss. Pagod.
Ilang yan, napagod ka nun?
Oo.
Boss, boss, masarap ba, boss? Oo, oh, oh, sarap. <laughs> Awit sa'yo, boss. Yo! What's up? Nandito kami ngayon sa Vermosa. Sa Vermosa McDo. So, kamit natin si Sir. Nandiyan na siya. Tingin ko, nakita ko may mga nakaklase kanina sa baba. So, tingnan natin kung anong mangyayari. Pogi. Sir, nice to meet you ulit. Kakamay ulit kita para for vlog purpose.
Yun, nice meeting you.
<laughs>
Yan, kasemplang. Kasemplang.
Ayoko na ng kasi, ayoko na ng kasemplang kasi nagkakatotoo eh.
<laughs> Iba na ba? Iba na ba? Ano na, ano na? Hard.
Kada, kada ride sumisemplang.
<laughs>
Oo nga eh.
Ito pala yung mga ano, kasi na namin.
Ayan na oh, ayan na oh.
Ay bro, si ano pala? Si Ben.
Nice to meet you.
Ayan, tropa ko yan, slash business partner. Ah.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Mad Gears P H lang malakas!
Uh.
Boom! <laughs>
Yeah.
Nakakatakot ka naman, boss.
Uh.
Alright, uwian na. Bye-bye.
Yo, what's up? So ito na. Ito na yung galing sa Mad Gears na sponsor natin. So, shout out Mad Gears! Mad Gears lang malakas na.
Hey.
Tatlo siya. Isa sa akin.
Yan.
Sa akin. Isa sa kanya. Sa aking pinakamagandang misis. At isa, syempre isa sa inyong mga subscribers ko.
Idol. Hey.
Yo!
Tatlo yan, tatlo, tatlo.
<laughs> So, tatlo to. Syempre, mamimili muna kami kung ano yung sa amin. I think binigay nila sa atin yung tatlong kulay. Multi-purpose bag. Pwede siyang belt bag.
Bantay natin.
Pwede siyang, ano tawag doon sa ganun?
Sling bag. Ah, sling bag. Body bag.
Body bag. Pwede siyang sling bag.
Pwedeng bad.
You know, side bag. O kaya, uh, handbag.
Handbag.
Ano bang gusto niyo?
Lagayan ng tao.
So, yan guys. Mad Gears. May tatak na sila. Mad Gears. So, Mad Gears lang malakas.
Oops, yeah. Idol. Hey.
Sabi ko nga kay boss, ano, kay Boss Mark, sabi ko, ito yung pinaka-memorable to. Sa lahat ng mag-i-sponsor sa akin, ito yung hindi hindi ko malilimutan kasi unang-una to.
Ay, hindi yun natinda.
Hey.
<laughs> Hindi na, huwag
Wag naman.
Wag na.
naman.
Wag, wag naman.
Hindi naman tayo naghahanap ng sponsor, pero syempre, dahil binigyan tayo ng pagkakataon ng mga sponsor, syempre hindi natin tatanggihan.
<laughs>
Tapos nga pala, sa mga gustong mag-avail nito, meron akong discount sa inyo gamit yung promo code ko, syempre.
Hey.
Mabibigyan ko kayo ng malaking discount. So, buksan na natin ito isa. Ang nabuksan natin ay yung itim. Mukhang ito na isa akin, ha.
Itim. Ay, idol!
Di ako muna pipili dito.
Itim. Napakaganda, men. Oh, yes. Oh, yes. Yung ang tawag dito, etiketa. Yeah, you can check them on Facebook. Ito yung Facebook nila. Mad Gears. So, ito guys. Ito siya. Ganito siya kalaki. Ito yung kamay ko. Ito niyo. Saktong-sakto siya sa... Yeah, ito. Ito, pwede dito yung mga cellphone.
Cellphone.
Next one. Sa kabila, ganun din. Ganun din. Next is ito.
Kaya po bumalik dito kagabi.
Zipper. Yan, meron tayong, ang tawag sa ganito.
Clip. Para clip.
Clip. Ito yung unahan natin. Yan. Ayan, meron siyang pocket sa unahan. At may bulsa din siya dito. So, tatlo na. Next. Ito. Yung pinakaloob, yung gitna. Dito. Mas maraming papel, mas maraming pwedeng ilagay. <laughs>
<laughs> Yun na yung bago ngayon eh.
So, ito yung gitna. Ito, saktong-sakto yung buong camera dito saka lahat ng items na kailangan ko ilagay.
Tapos,
Tapos yung tatak nila, ganito. Focus mo yan.
yun, Mad Gear.
So, yung kasi yung mga bag ko ng pang airsoft dati, meron silang ano, velcro na pwedeng lagyan ng dumidikit.
Mga dumidikit.
Suggestion ko na rin yan sa'yo, Boss Mark, sa mga version, sa mga magkakaroon pa ng version na dumidikit.
Like ano, like anong dumidikit?
Halimbawa, logo ko.
Ah, okay, okay, okay.
O kaya, logo ng Mad Gears. O kaya, kahit ano, customized logo. So, yun. Ito guys, so ito yung black. Papakita ko rin sa inyo yung iba pang kulay. Yeah, brown.
Ooh.
Khaki. Khaki to, khaki.
Oo, para siyang kaki.
So, hindi ko na to gagalawin. Nabuksan ko na yung isa. Ganon din naman siya.
Eto, green.
Green. Nice. So, it's up to her kung anong kulay ang gusto niya.
Decide.
Kasi yung mati, akin na yung black. Nabuksan ko na yung black eh.
Mm.
Ay!
Paano yan?
Akin na yung black.
Oh, sa akin na yung black. Sa'yo?
Sige, sa akin, green.
Sa'yo yung green.
Yung green.
Okay. So, ayan mga sir. Dahil napili ko yung black at napili ng wife ko yung green, ang matitira ay yung khaki. So, yung khaki ang mapupunta sa inyo. So, sa mga gustong makasali doon sa parapol natin na to, lalagay ko yung description sa baba. So, yun lang guys. Siguro dito ko na to tatapusin. And sobrang salamat sa Mad Gears P H. And sobrang salamat din sa mga kaibigan ko. Sinamahan akong pumunta doon. Salamat din sa Diyos. Unang-una yun sa lahat. And yun lang guys. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. And yun na. Peace out. Ayan, pwede siyang ganyan. Pwede siyang belt. Nasa belt. And then, pwede rin siyang gawing sling bag. Pakita mo kung paano siya i-switch sa sling bag. So, nade-detach yung, tapos nilalagay siya dun sa ibabaw. Same as the other side. Okay din naman siyang ganyan.
Charot.
Kasi pwede siya sa ano mo ilagay, sa chest.
Hindi.
Yan, oo, yan.
Ganto. Ano ba?
Yan, pwede siyang ganyan. Thank, thank you.
Nice.
O, teka lang. Bago ako umalis, may maganda akong balita sa'yo. Dahil mahal ko ang mga subscribers ko, hindi lang isa ang ipamimigay ko sa inyo, kundi tatlong bag at kayo ang mamimili ng kulay na gusto nyo. Ang tanong, paano ba sumali? Na-post ko na yung mechanics sa Off to Wander page at meron lang tayong limang napakadaling mechanics. Sa sobrang dali nga ng mechanics, nagawa mo na yung una dahil napanood mo na tong video na to. Pangalawa, i-follow at i-like ang page ng Mad Gears. Madali lang yan, i-click mo lang yung link na nilagay ko doon, mapupunta ka na agad sa page nila at i-like and i-follow mo ang page nila. Pangatlo, i-share mo naman yung post para may chance din manalo yung mga kaibigan mo sa Facebook. Pang-apat, i-invite ang friends para ma-like ang Mad Gears P H na Facebook page. Madali lang yan, ipapakita ko sa screen kung paano ito gawin. At huling-huli sa lahat, mag-send ka sa amin ng proof or screenshot na na-invite mo yung mga friends mo. Tapos ayun, kasali ka na. Hintayin mo na lang na mabunot yung pangalan mo sa itatakda nating date kung kailan tayo magda-draft ng mananalo sa ating raffle. Good luck sa inyo mga kakalye. Ride smart, ride safe.